Pakain tayo ng ano. Kain tayo ng alaga natin.
They will come now. Sense. They coming. It was maybe that side.
Diyan na, diyan na, diyan na. Ayan, diyan na sila. Ayan na, diyan na. Lalaki. <laughs> Dami. Mm, busog kayo dyan. Yes, yes. Woo! Dami nila guys. Lalaki oh. Nakakatuwa. Inipon namin yung mga expert na tinapay. Expert na yun eh. Hmm. Hello. Dami di ba mga kalapatid? Hindi lang kalapati yung ating inaampon dito, <laughs> pati isda. <laughs> Pati isda inaampon natin. Ang dami. Ito na, naanod na di ba? Mabilis kasi, malakas ang agos. Oh, malakas ang agos. Malakas ang agos. Naanod sila. Mamaya-maya pati ibon nandito na rin. Yan o, mga ibon na yun o. Nanginginain na rin na tinapay yan eh. Dami. Busog na yan. Dami pa tayong tinapay. Ito natin tapon para lumapit sila dito. Yan sila eh, oh. Naanod kasi sila eh. Malakas ang agos. Nandun na, ang dami doon nakaupo. <laughs> Ang dami doon. Yan na, yan na, ang dami na ring ibon. Nakikikain na rin yan dito. Yan na, bumalik yung isda. Nakikikain din yan sila eh. Hmm. Dito na, malapit na yung mga ibon. Ang dami, nandun na sila oh. Nandun sila. Kaya nating ibon. Oh. Yan, ibon, ibon.
Takot pa, takot. Dito muna tayo sa isda. Hmm. Ganyang karaming isda rito, oh. Lalaki, oh. Butterfly fish. Sarap yan. <laughs> Ang taba niya, no? Tingnan, oh. Tinapay kinakain, eh. Hmm, pati doon, nandun na rin yung mga isda isda. Yan, oh, kapal niya, no?